Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin yung naipabalita na magbisita si Pangulong Marcos Junior at ang kanyang mga kandidato sa alyansa sa B A R M M at Cotabato City kahapon, April two. Naibalita yan, uh, both mainstream media and social media. April two sa B A R M siya, Cotabato City. Nang balita pa nga is mag-attend siya sa opening ng K C C Mall, second largest mall sa Mindanao. Then April five, uh, Gensan, April six, Kidapawan City. So, kinumusta ko yung kaibigan ko sa Cotabato City kung natuloy ba si P B B M sa Cotabato. Uh, nag-message sa akin yung kaibigan ko, sabi niya, General, hindi natuloy si P B B M sa Cotabato City. Uh, sabi niya, baka natakot doon sa dami ng Duterte supporters na nag-attend ng uh, opening ng mall na baka sigawan lang siya ng Duterte-Duterte. So, ni-research ko ngayon sa Google kung ano ba, natuloy ba, hindi. Kasi balita ng mainstream media, wala eh. Ang meron lang, may uh, video sa T V five, one P H. Kailang walang detalye. Walang picture, wala lang. Basta lang productive meeting lang kuno. So, pakinggan natin itong balita ng one P H, then mamaya uh, bigyan natin ng reaksyon. Anong nga ba talaga? Natuloy o hindi? Nabulilyaso? <laughs> Ano bang dahilan? Oh, ito na yung one P H sa uh, video.
Marcos had a, quote, productive and frank meeting with the governors of Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, or B A R M M. Presidential Communications Office, or P C O, did not provide specific details about the recent meeting. They only said that P B B M talked to B A R M leaders about the government's agenda for the Bangsamoro people. Among the topics discussed
Oh, ano lang? Sinabi lang na natuloy, kailang walang detalye. Bakit hindi sila makapagpakita ng video, ng pictures? Hindi ba nakakapagtaka? Anong nangyari kung natuloy ang meeting with B A R M? Uh, walang detalye.
Pwede ba, P C O, the people has the right to know. Ano ba ang detalye? O kung natuloy man, baka hindi maganda ang resulta, kaya walang detalye. Uh, yun, mga speculation na lang yun. So, it's a big question mark para sa akin lang, ah, bakit walang detalye yung pagbisita ng Pangulong Marcos sa B A R M? Kinausap daw niyang mga governors. Okay, ituloy natin itong balita ng ano. Ito lang ang na-search ko na balita ng mainstream media, all others wala. Tahimik. Ano kaya ang tunay nangyari? Natuloy ba siya nagpunta sa B A R M, Cotabato, o hindi na lang? Hmm.
during the meeting were about peace and prosperity in the region.
Oo, this week yung ano nila eh, yung ah, yung sa ano sa halalan nila ang gagawin, ah, filing of C O C.
Yeah. Filing. Oh, pero there's a call I heard even as S P Chiz Escudero. They're entertaining a call na i-suspend yung uh, election sa B A R M. Uh, they're rushing into it uh, for four years because may mga na-realign daw about positions, so para magkakaroon ng certain vacancies.
Bakit?
So ngayon, nagkakaroon ng uncertainty sa B A R M. Dahil nga uh, tinanggal yung interim chief minister si Ibrahim Murad na hindi katanggap-tanggap sa karamihang members ng M I L F. So, nag-appoint ang Pangulong Marcos ng panibago. So, nagkakaroon ng uncertainty uh, sa area ng B A R M. Okay. Yung balita naman sa mall <laughs> na I don't know kung paano nakarating yung balita na mag-a-attend daw si P B B M with his uh, alyansa candidate sa mall opening. At ito, dinagsa ng mga pro-Duterte supporters yung mall opening. Okay? <laughs> Uh, panoorin natin sandali ito. Hmm. Duterte.
So yan mga kasama, sa halip na magiging masaya sila, sigawan ng mga mapasa ko dito ay Duterte. Ano ba to? Rally ba ito? Magsha-shopping? Ito yung sitwasyon ngayon mga kasama dito sa labas ho ng uh, C C C Mall of Cotabato kung saan isinisigaw ho ng mga kababayan natin dito sa Cotabato City yung pong pangalan ni Duterte.
Yo, Duterte.
So yan mga kasama, sa halip na magiging masaya sila, sigawan ng mga mapasa ko dito ay Duterte. Ano ba to? Rally ba ito? Magsha-shopping? Ito yung sitwasyon ngayon mga kasama dito sa labas ho ng uh, C C C Mall of Cotabato kung saan isinisigaw ho ng mga kababayan natin dito sa Cotabato City yung pong pangalan ni Duterte.
<laughs>
So ayan mga kasama, sa halip na magiging masaya sila, sigaw ng mga mabasa ko dito ay Duterte.
Ito yung sabi ng kaibigan kong taga Cotabato, <laughs> hindi na tuloy si B B M sir sa Cotabato City. Uh, baka takot sigawan ng Duterte Duterte sa mall. So, ayan na, mangyayari sa kanila. So, again, yung meeting with B A R M governors, walang detalye, sinabi lang na tuloy. Kailang wala pong video footages, walang pictures, as in sinabi lang na natuloy. But uh, we don't know kung ano ba talaga ang nangyari. So, abangan po natin yung April five and six. Uh, yung Kidapawan City, I am very sure uh, maraming Duterte supporters dyan. Kasi yung mayor, uh, correct me if I'm wrong, Mayor uh, Pau Evangelista, maka Duterte. At napakaraming nag-attend sa rally, yung birthday celebration ni P R R D noong March twenty-eight sa Kidapawan. So I don't know anong mangyari sa kanila sa Kidapawan. Sa GenSan City, uh, marami akong nabasang comments na marami din daw mga pro-Duterte sa GenSan. So I don't know anong mangyari sa kanila. Abangan na lang natin. So wala na, ang laking pagkakamali nila yung ginawa nila kay P R R D, yung pina-aresto nila <laughs> at kinidnap, dinala sa the Netherlands. Okay, salamat mga kaibigan sa inyo.